Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, meron tayong bagong project mga boss. Gagawa tayo ng sala set. Na ito pala yung design niya. Bago natin umpisahan yung pagcutting ng mga parts mga boss, kailangan i-drawing mo sa plywood para makita yung anong laki, anong lapad ng mga parts. Ito lang yung mga diskarte mga boss, kailangan drawing mo para meron ka ng guide sa sukat lahat ng laki at saka lapad. Na ito pala yung gagamitin natin ng kahoy mga boss, ito yung mulabi. Itong tugas. Nya, ang unahin natin sa pag-cutting mga boss, yung sa paa. Katulad dito mga boss, nasa picture yan ang paa. Medyo malaki lang na nasa picture mga boss. Ang sabi na may-ari, kailangan ng hindi gaano kalaki, yung medyo maliit lang. Ya, itong cuttingan natin mga boss, tignan natin. three inches yung laki. Tignan natin yun. Tignan natin or malaki. Kung lakihan lang tayo mga boss, eh, two and three fourth natin. Dahil sa drawing boss, mga boss, two and three fourth yan. Ito yung three inches mga boss. Sa tingin ko mga boss, medyo malaki. Kailangan natin mapalitan kasi hindi maganda tignan yung yung nasa harapan nga sanipa mga boss, yung sa siding din sa gilid, medyo one, uh, four and one half lang, uh, five yung sa harapan. Nya, medyo malaki tignan yung three inches. Kailangan natin i two and three fourth na siguro, mas maganda. Din ito mga boss, medyo hindi na matalas yung blade natin, kailangan natin hasain. Na ito pala yung diskarte sa paghasa mga boss. Din ito yung banso natin. Hasain natin mga boss para mas maganda yung pagcutting natin. Diretso-diretso na tayo, hindi na mabigat itulak pag hindi mata matalas yung blade. Sa Bisaya pa mga boss, medyo habol. Habol na ang blade. Mahirapan na tayo sa pag-cutting. Hindi na perfect yung eskwalado sa pag-cutting. Kumbaga mga boss, lilipad siya, tabingi. Pag anong Tagalog aning sa pagbaid mga boss, yung habol, yung habol. Tagalog ng habol sa Bisaya na mga boss, yung habol, habol na ang blade.
Ito lang yung paghasa mga boss. Kailangan yung pulso mo pareho yung pagtulak, then pareho yung tagal sa paghasa. Tulad nito mga boss, sa pagtulak natin. Yan, pareho lang yung pagtulak para mas maganda yung paghasa. Yung ngipin ng blade ng banso, pareho, walang maliit at walang mahaba. Pag ganito yung paghasa natin, yung pagtulak mo nga pareho lang yung distansya, pareho lang yung lakas. Ikabit na natin mga boss para umpisahan na natin yung pag pagcutting ng magcutting tayo sa paa ng ating salasit. Ito pala yung banso natin mga boss, itong D I Y natin, yung style ng banso. Ito mga boss, mabalik na tayo sa paglaras, pagcutting ng kahoy. Ito na mga boss, mas maganda na siya itulak, matalas na yung blade. Parang ang gaan lang mga boss sa tingin nat sa pagtingin natin, parang gaan lang, pero hirap ito mga boss. Mabigat itong mulabi nga kahoy. Dandahan lang sa pagtulak, baka para yung pag-slice ng kahoy walang tabingi, walang diferensya. Ito lang po yung diskarte mga boss, kailangan eskwalado niya sa tamang paghasa. Yan ang importante. Pag hindi siya matalas mga boss, yung pagcutting mo pangit, merong diferensya, merong tabingi. Pero itong pagcutting natin, walang tabingi mga boss. Din maganda din, din katingin kasi yung kahoy bago pa, basa pa.
Ang mahirap katingin mga boss, yung tuyo ng kahoy nga mulabi. Medyo matigas at saka ang bigat itulak. Ya, ang pagcutting pala natin mga boss sa ating sa paa sa harapan, yung twenty-two yung pagcutting natin. Yan ang standard sa pa-arm, twenty-two. Yang sa center table mga boss, hindi lang parehong laki sa, sa ating sala, sa ating sopa. Yung sa harapan, yung, ya, yung paa niya, kailangan natin ng maliitan. two and three fourth yung paa ng sala set. And then ang center table, two and one fourth o two and one half para maganda tignan. Ito mga boss, abangan sa susunod mga boss, yung ito yung part one sa ating paggawa ng sala set. Then ang susunod yung sa mga ibang parts na naman, yung arm, yung siding, at saka yung yung paa sa likuran may sandalan. Ang hirap itong mga mulabi mga boss, mayroong mga butas, kailangan natin uh, i-D I Y. Tapalan natin ng kahoy, hindi mga body filler. Pangit mga boss pag body filler ang tapal mo kung mulabi yung kahoy. Ya, ito pala yung paa ng center table mga boss. Follow, like and share mga boss. Maraming salamat.